Annabelle Rama, ipapa-D N A test ang bunso ni Sarah Lahbati. Hindi napigilan ni Esther Lahbati, na ina ni Sarah Lahbati, na mag-react sa issue hinggil sa umano'y pagpapa-D N A test ni Annabelle Rama sa kanyang apo na si Kai. Si Kai ay ang bunsong anak nina Sarah at Richard Gutierrez. Sa gitna ng kontrobersya na bumabalot sa hiwalayan nina Sarah at Richard, lumabas ang ilang blind item na umano'y pasikretong ipina-D N A test ni Annabelle ang bunsong anak ng mag-asawa. Isang video mula sa ika seventy-one na kaarawan ni Annabelle ang kumalat online kung saan inihayag niyang may pagdududa siya kung talagang anak ba talaga ni Richard ang bata. Kaya nais niyang isailalim ito sa D N A test. Sa ngayon, burado na ang nasabing video. Sa kabilang banda, mainit na pinag-usapan sa Reddit ang post ng isang netizen kaugnay sa issue. Ayon sa chismis, natuklasan umano ni Sarah ang ginawang ito ng kanyang biyenan, na siyang nagudyok sa kanya na tapusin na ang pagsasama nila ni Richard. Chika pa ng netizen, real reason why they broke up? Itong si A, pina-D N A test yung bunso ni R and S without knowledge. Results were positive naman and the bunso is legit son. S found out and felt betrayed. Samantala, lalong umiinit ang isyu ng sagutin ng ina ni Sarah. Ang komento ng isang netizen hinggil sa pagpapa-D N A test ng pamilya ni Richard sa kanyang apo. Sa isang Instagram post ni Sarah nitong December twenty-five, sinagot ng ina ni Sarah ang isang netizen na iginiit na hindi katanggap-tanggap para sa isang babae kung nais epa-D N A test ng kanyang asawa ang kanilang anak. Dahil nagdududa siya kung anak ba talaga niya ito. Samantala, usap-usapan ngayon sa social media ang mga latest pictures ng mag-asawang Sarah Lahbati at Richard Gutierrez. Maraming netizens ang tila may mata ng agila matapos mapansin nila na hindi nasuot ng mag-asawa ang kani-kanilang wedding ring. Sa larawan naman ni Sarah, makikita ang mga larawan sa kanyang bakasyon sa Panglao, Bohol, na hindi na rin ito suot ang wedding ring nila ni Richard Gutierrez. Matatandaang mainit na pinag-usapan sa social media ang isyu ng umano'y pagiging gastadora ni Sarah. Matapos ipahiwatig ng kanyang biyenan na si Annabelle Rama na winawaldas lang niya ang pera ng kanyang asawang si Richard Gutierrez. Sa interview ni M J Felipe sa kanya kamakailan, iginiit ni Annabelle na hindi na kailangan pang sabihin na gastadora si Sarah dahil makikita naman daw ito ng tao. Ani pa ni Annabelle Rama, mahirap sa kanya si Richard kasi unang-una, trabaho siya ng trabaho, wala siyang ginawa kundi magtrabaho. Nakikita mo naman, di ba? Nakikita mo naman, hindi mo na kailangan magsalita pa. Yung isa nagwawaldas ng pera. Yun lang ang masasabi ko dyan.